Daddy Arby, kasi laki ng akin, oh.
Ganon.
Oh.
Hindi, pukpuk ng ganito.
Ay, kasya pa ito sa'yo.
Go.
Eh, hindi ko na nasuot at ano, sikip.
Hindi, hindi ka marunong yun.
Bless Mami Hazel. Magiging Mami Hazel na ba?
Hindi? Oh, hindi ba marunong ako sa school?
Bless Daddy Arby.
Ganito lang yun, oh. Nanay, tatay. O, ganun lang, oh.
Ang lakas ng loob.
Oh, oh, ganito ka naman. Ganito ka naman. Tapos ganito na.
Ba? Ha?
Ganito na.
Ha?
Ganito. Oh, ulit.
Hindi ko nga nasuot yan. At yung isa nasuot.
Marunong ka na?
Tatlo yung ganito.
Sige.
Tapos,
Oh, aturan kita.
eh, ito naman ito.
Ganito naman ikaw. Ganito naman ikaw. Ganito naman. Ulit, yung mabilis naman.
Eh, nasuotin mo din.
Marunong tayo? Oo, mabilis naman. Hindi, ganito, oh. Hindi, ganito yung kamay mo. Hindi, ganito. <laughs> Mali ako. Hindi. Mali ka? Sige, ganun ka. Sige, ganun ka. Oh.
Yung nasuot mo, isang taon pa.
Ganun, oh. Dito. Pukpuk ka.
Dahil si baby.
Oh. Pag sinabi kong pukpuk, pukpuk na.
Hindi naman, oh, kasing laki. Namaliit ang size, kaya naging tatlo ang damit ko. Dalawang Mami Hazel.
Sige, oh. Diyan.
Tapos, isang Daddy RB.
Baka may tagasik sa'yo, oh.
Asan
Wala, wala, eh, wala.
nandun sa ano, lamok.
Oh, oh. Ganun, oh.
Yung medyo malaki na kaunti.
Oh.
Ayan, sakto sa iyo, oh.
Pukpuk na. Hindi, ganito, oh. Yung pukpuk na ganun, oh.
Hindi, Daddy RB. Gusto ni JB.
Ganito pa.